Okay. Oh, miss, lapit ka na, miss. Sawadee kap, shun kap. Sawadee kap. So, Mace, anong masasabi mo, Mace?
Ang init.
Mace, namiss ka ni James.
Init
Araw-araw kanyang binabanggit sa akin.
Talaga ba?
Sabi niya, yung mga in-endorse ni Miss Mary sa akin, mali-mali.
Nandito kami na.
Ay, talaga ba?
Oo.
Sorry na. <laughs>
Sabi niya, mas mabuti pang si Mace yung seatmate ko, hindi ako eh.
Ang init.
Kasi parang...
Na-pressure ako.
Anong regalo mo kay YS? Anong regalo mo kay YS?
Ano lang yun, tsaka lang yun, tsaka ano.
Chat, ayan na. Hello!
Tsaka yung ano, yung parang coconut something.
Coconut.
Coconut.
Isa.
Ay, may ginagawa ka?
Sa ngayon, tambay lang.
Punta tayo, Miss Grace. Samahan mo ko.
Miss Chris?
Grace.
Ah, sige, samahan kita. Namimigay po ng regalo. Si Mary. Dami niyan ah.
Kasi
Baka pwede pang makaisa pa dyan.
nasaan si Mikay?
Si Mikay. Ay, mamaya na tayo.
Oo. Uy, meron ako, meron din ako sa'yo. Gusto ko yung hyper mo.
Ay, ano yan, ano yan? Vlog natin.
Maraming salamat sa ayuda, madam. Ang dami mo namang gifts. Inggit ko sa'yo yung isa.
Yeah.
Oh.
Any Christmas message for <laughs> special ka?
Siyempre, special ka eh. Special child. Nangyari. Napakaingay mo. Saglit lang, bibigyan. Oh, tatawag mo na.
James. Ano masasabi mo na nandito na si Mace?
Ah, very nice.
Na-miss mo ba si Mace?
<clears throat> Siyempre.
Siyempre ano?
Bakit parang hinihintay ko yung kasunod?
Siyempre oo or siyempre hindi?
SRB. Ang nanood.
Pakiulit ng tanong. Anong unang tanong?
Na-miss mo ba si Sir Chico?
Hindi. Lagi ko siyang kinukulit eh.
Ayun, sige, sige. Okay na, okay na.
Safe answer.
Salamat na.
Kaya
Hindi ako mahilig sa safe answer.
Pinagtatrabaho si Mace.
ano ba? Alam mo ba sinasamahan mo kay Sir, kay Miss Grace, tapos na tayo.
Ah, tara na.
Naglag kasi.
<laughs> Kamusta?
<laughs> Tingin ano?
<laughs> Summer, ba't ka camera shy?
No.
Ito ang aming nagbabalik bayan na
As an OFW person.
OFW.
Tapos yung butang ano.
So, kumusta ang buhay?
Okay lang.
Okay lang. Ano mga... Siyempre, pang paano yun?
Nasa taas yung gift mo, sumama ka paakyat.
Ayan lang.
Saan galing sa ano? ICT?
Sumama ka, hindi nasa taas na nandun.
ICT po, current po. Bale, nagbakasyon pa lang.
O sige, mamaya.
Nagbakasyon po, babalik pa po daw.
Or iwan ko na lang doon.
Talaga.
Kapag ba't pa kasi bitbitin?
Di pa kayo panahon niyo sa ICT na. Dati wala kami niyan.
Sorry.
Oo. <laughs> Ay, hindi ako.
Hindi,
Gracia, anong message mo kay ano?
huwag mo nga binablog. Tanga.
Kay Gracia, kay ano, pangalan na to, si Mace.
Tingnan mo. Hindi na. Bye.
Uy, punta ka dun mamaya.
Iiwan ko sa taas yung gift mo. Naiwan ko talaga. Kasi ang ganda niya, hair ko.
Bye-bye.
Thank you. Uy! Uy! Bye. Thank you, Miss.
Bye-bye ka na sa vlog, Mace. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye muna. Mamaya ulit.
Bye. Raquel Gungon.